Lahat po na naka-experience ng dragging dyan ay wag naman po tayo masyadong maaning. Issue po ba yung dragging? Kung ako naman tatanungin ay hindi po. Kasi yung gumawa po nitong aking motor, which is mga engineer po talaga yun ng Yamaha, ay hindi naman po ginawang issue ang dragging. Eh ako pa na gumagamit lamang. So para malaman mo lahat na tungkol sa dragging nitong ating mga scooter ay panoorin nyo po itong ating video. Total, nandito na rin po tayo ay pag-usapan na rin po natin yung tinatawag na dragging. So ang dragging po ay isang definition pero may kanya-kanya pong interpretation sa cause at solution ng dragging. So ayun mga pare ko, nakita na po natin kung paano po gumagana tong ating CVT. At yung dragging po, alam naman po na lahat na paputol-putol, pakadyot-kadyot na takbo nitong ating motor pag umaarangkada o kaya naman ay paakyat po ng mga matataas na lugar. So hirap po siya, gumagano, no? Chug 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 chug. So, nangyayari naman po sa ating CVT pag may dragging ay ganito po. So itong ating gulong, pag pinaikot po yan ay may load. Kumbaga meron po siyang bigat na hinahatak. At yung mapapaikot po niyan ay itong ating CVT. Ano? At pinagagaan naman po to ng ating final transmission gear. So dito po yon. Kaya makikita nyo, 10 ikot po nito ay isang ikot po ng ating gulong. So napakagaan niya. Ano? Pero kahit magaan po to, pag may load na po siya o kaya naman po ay umaakyat sa mataas na lugar, ay mabigat po yan. No? Ano? Ay talaga naman pong hindi niya basta-basta maiikot. Kaya nangyari, ay naman pare kayo, kitang-kita nyo na yung dragging. Oh. So intermittent po yung losses niya ng power. Ayan, oh, ganyan mangyari. Oh. At yung power po syempre ay manggagaling po sa ating makina. Kung makikita nyo, continuous lang po yung ikot natin front pulley at hindi po pwedeng hinto-hinto yan dahil masisira po yung ating makina. At yung continuous flow ng ating power ay continuous lang po na dumadaloy hanggang dito po sa ating torque drive. So mangyayari, syempre, pag umandar na po itong ating torque drive at nagbigay na po ng pwersa dito sa ating clutch bell, ay iikot na po itong ating gulong. Kaso pag nagkaroon nga po tayo ng losses of power, eh yun, nangyari ay hirap pong paikutin itong ating clutch bell. Siyempre, hirap na rin pong paandarin itong ating motor. Kumbaga, pagadyot-kadyot pong ganun. At ayun na po nga po yung cause ng dragging. Kaya ang ibig sabihin ng dragging ay loss of power mula po dito sa ating makina papunta po ng ating final reduction gear. At sa pagitan po ng dalawa is itong ating CVT. So ito po ang problema ng dragging. At yung nagko-cause po ng problema ng ating CVT ay dalawa. Unang-una po dyan is uncontrolled environment. Then yung pangalawa po is worn out na po yung mga parts niya at hindi na po maganda yung kanilang performance. Resulting to na pwede po mag-slide yung parts ng ating CVT. So isa-isahin po natin yung pwede mag-slide dito at dumulas at magkaroon po tayo ng loss of power.
Una po dyan ay itong ating belt at itong ating front pulley, yung kanyang drive face. And oh, pwede pong mislide dyan at hindi po kumagat tong ating belt sa ating drive face. Same din po dito sa ating torque drive. Oh. Ayan, oh, pwede pong dumulas yung belt natin dito at magkaroon po tayo ng loss of power. At nahirapan nga pong umikot tong ating clutch belt ng dire-diretso at nagkakaroon po siya ng loss of power. Kumbaga kakadyot-kadyot siyang ganun, no? At yan nga po yung cause ng dragging. So number one reason nga po natin dyan is uncontrolled environment sa loob nitong ating CVT. So naandyan yung moisture, andyan yung alikabok, at naandyan na rin po yung oil. Nakikita nyo yun, no? So tumatagas po yan sa ibang parts ng ating motor. Pwede po rito sa ating oil seal at humahalo po yan dito sa ating parts ng ating CVT na siya naman po nagpapadulas ng parts niya. Kaya nga po siya nagkakaroon ng loss of power. Then pangalawa po is worn out na po yung mga parts ng ating CVT at hindi na po maganda yung kapit nitong ating belt dito sa ating drive face. Ayan, no. Yung roller ball natin dito ay upod na at may kanto pa. Yung center at clutch pin natin ay lupaypay na at yung clutch natin dito ay upod na rin at sasama mo pa ng alikabok at langis. Ayun na mga pare ko, halo-halo na yung pwede maging cause ng dragging. Kung ikukumpara po natin ito sa declutch na motor, yung kanyang clutch ay nasa loob po ng makina at nakalubog po sa langis. So control po yung kanyang environment. At pangalawa naman, yung kadena niya, ayan, fix po yan. So wala po mangyayari diyang sliding. At magkakaroon lang po ng dragging yung declutch na motor pag upod na po yung kanyang clutch. Kumbaga nagkakaroon na po siya ng clutch slip. Ibig sabihin yung dragging ay normal talaga nangyayari sa mga scooter na motor. So wala pala tayo dapat ipangamba kasi normal talaga mangyayari ito. At kung gusto po natin mawala yung dragging, ay yun, kailangan po natin yung periodic maintenance ay ating sundin. At ang una po dyan, ang paglilinis ng ating filter ng ating CVT. So ito nililinis po natin para maiwasan po yung alikabok at dito lang po niya masala. At the same time is kailangan po natin inspectionin itong ating mga parts o talagang worn out na. So kung worn out na worn out na is kailangan na po natin itong palitan. Kaya ang bottom line po, pag naka-experience po kayo ng dragging sa inyong scooter, mapabago man po yan o luma, eh wag naman po tayo masyado maaning dahil normal naman po talaga mangyayari yan sa ating motor. Kung bago man po at nagkaroon po siya, eh posibleng mawala din po yan dahil nga lang po yan sa uncontrolled environment. Posibleng may pumasok lang po ng alikabok na konti at bigla naman din po siyang mawawala. At sa mga paunti-unti naman pong magkakaroon, ayan, posible po medyo may konting worn out na po itong ating CVT. So minimal na minimal lang po yan. Siyempre hindi naman po natin maibabalik yung dati po natin na experience nung bago po siya kasi magkaiba na po dahil ito po ay nagamit na.
So magagawa lang po talaga natin ay prevent po natin na madumihan yung loob nitong ating CVT. Kaya nga po lagi yung sinasabi na lagi po kayo mag-i-inspect at maglilinis ng inyong air filter. So wag po tayo masyadong magdadadaan sa mga alikabok na maalikabok na daan. At the same time ay wag po natin itong ilulusong sa baha. So yan lang po ang ating magagawa, yung ma-prevent po natin na magkaroon ng dumi yung loob ng ating CVT crankcase. Kung ako naman po itatanungin nyo kung nakaka-experience po ako ng dragging dito sa aking motor, ay hindi po masyado. Kumbaga minimal na minimal lamang at halos hindi mo pa po mararamdaman dahil po yan sa pag-aalaga natin ng ating CVT na hindi po siya madumihan. Kung makikita nyo po yung ating isang video, nung binuksan po natin, eh alikabok lamang po yung nasa loob. Wala pong putik at wala pong makakapal na langis na siya naman po nagpapadulas ng ating CVT. So yan lang po ang gagawin nyo mga pare ko para po ma-prevent natin yung dragging nitong ating motor.